So ayan, what's up mga kabiyahe? Isang napakagandang araw na naman sa ating lahat. So papunta tayo doon sa kabila ng ano mga kabiyahe, sa kabilang banda. <laughs> Sa kabilang banda o sa dulo ng walang hanggan. <laughs> So yan mga kabiyahe, no? Ah, kasama natin yung ano mga kabiyahe, uh, Team Coastal mga kabiyahe. Ah, mga professional diver itong mga kasama natin, hindi to mga basta-basta. Kaya uh, puntahan yung mga puntahan nila yung mga seagrass doon, no? Kung ano nang kalagayan yung mga seagrass na pinagprotektahan, pinoprotektahan sa ating team, uh, kung ano nang kalagayan doon. So kaya dapat ingat, ingatan natin ang ating kalikasan at karagatan mga kabiyahe. So daghang salamat mga kabiyahe. God bless po sa ating lahat.